Sir, ito ba?
Ito? Oo.
Baliktad ang
Baliktad ang ikot eh. Sumabog kasi ano, umusok yung motor.
baliktad ang ikot. Dito?
Nagpalit ako eh.
Ay, hindi okay.
Galing sa Kansai yan, galing yung Kansai.
Oh, baliktad din talaga ang ano nun, takbo.
Yung kasi iba rin pala ikot nun.
Ayun. So, ito, marami na rin tayong video dito sa YouTube channel natin at
May Kansai akong ganito, eh, hindi ko nagagamit.
sa page natin, meron na rin tayo kung paano pagpaliktad nito.
Oh, hindi. Nalilito ako doon.
Tayo sa pasa. Ayun siya.
Sa ganito, pacheck ko na yung ano niya, yung
Ayusin natin. Natin dito.
hindi naman.
Ah, binaliktad mo na rito.
Oo. Pala, bar.
Meron yan dito. Ayan, ang nakasulat. Kasi minsan, mali rin ito nakalagay dito.
Oo, sabi nga nila. Puti lang.
Ah, nilipat mo na ito.
Oo.
Bali ito yung sa taas. Itong dalawa.
Ito yung nasa taas, oo.
Hindi.
Hindi ko na hindi ko alam kung baka pumutok eh. Hindi ko pinaghiwalay.
Minsan kasi, ang gawin nyo lang dyan, ito yung sa taas, ilipat nyo rito. Kasi ito, single piece lang ito. Eh, mahihirapan kayo nito. Mas maigi sana ko yung dalawa.
Sir, ito.
Marami tayong tutorial dyan kung paano pag gano'n ito.
Oh.
Ayan, so, natin dito sa taas. Ito kasi, pati ito siya. Yun nga, sabi ko sa inyo, pag minsan tama to, minsan hindi. Yan ang ginawa natin.
Wala ko eh.
Kung sa baba, nilipat natin dito sa taas. Ayan.
Yung kanina, ang kinumbi nyo, itim sa kaputi.
Yung kanina kasi itim. Oo, itim at saka puti. Hindi siya gumana.
Ah.
Yung itong isang nilagay natin.
Ngayon, itim, pula sa puti naman.
Oo. Bali, nilipat nyo na rin pala ito.
Hindi. Linipat ko lang ng ano yan, ng the same lang.
Kahapon. Ah, same lang.
Kala ko pwede. Oo.
Ah, yun. So, ayun. Guys, subukan natin. Papakto rin to. Goods. Lang. Tapos, papak. Ay, hindi rin siya umangat dito.
Oo, ayaw. Hindi ko maano yung sinulit.
Kailangan po magganyanin.
Oo.
So, ganun lang yung gawin niyo sa pag ganyan baligtad ang motor niyo. Pag nagpalit kayo ng makina o kayo motor, ganun lang gawin niyo. Marami na tayo dyan ng tutorial about yan. Lahat ng mga baliktad.
Basta yung ground, hindi dapat yun.
Nandiyan tayo sa YouTube channel natin at saka sa Facebook page.
Oh.
Kaya kung di kayo nakapalo, hindi niyo talaga makikita yun. <laughs> Itong mga videos natin para to sa inyo, para hindi kayo makatipid kayo sa paggawa ng tawag ng mekaniko. Paki-like and share nitong mga videos natin para kumalat yan, mga makatulong sa kapwa rin natin mananahi.
Sige.
O, paktaw, ayusin natin.